Welcome back guys to my channel. Andito ako guys sa ah, barangay hall namin. Christmas ng senior. Ito, nagluto sila maraming karne para mamaya-maya ng konti pananghalian. Mayroon kaming maiulam. Igado ito guys, pero hindi pa nila nilagyan ng ano, nilagyan ng arikado. Pero maya-maya ng konti, lagyan nila ito ng rikado guys. Sarap na ito. Igado kasi ito eh. Lagyan nila ng ito. Ilagay nila yan. Ayan, lagay nila patatas. Ito guys, kardero ito. Pinaglutuan ito ng kanin. Kasi marami kami, senior citizen dito sa barangay namin, marami kami. Hindi lang senior citizen ang ano, kakain dito. Pati mga, mga mayroon pa mga bata, medyo saranay. Ika nga. Yan guys. Yan ang uulamin namin maya-maya ng konti. Maya-maya ng konti, hahaluin ito. Halo ng halo eh, mamaya konti. Kaya iyan guys. Ayan. Marami yan. Isang kawang malaki. Kaya yan guys, oh. Yes. Eh, kaya ito, saya rin ang buhay dito sa bukid guys. Kahit na ganitong bundok. Biruin mo, tingnan mo yan. Oh, bundok yan guys. Mabundok yan. Pero pag nagtipon-tipon ng mga tao dito guys, masaya kami kasi biruin mo, libre ka. Libre ang aming uulamin. Kasi yun nga eh, <laughs> mabubuti nga ang mga tao dito eh, mababait sila. <laughs> Kaya ayan, hindi ka magsising makapag-asawang taga rito guys kasi biruin mo lahat ng okasyon may kakainin na marami pa, may maiuwi ka pa na ulam. Kaya yan guys, tingnan mo ah, nyug pa yung paghalo nila. Kasi ang dami nga, yan, pag marami kasi, hindi kaya yung sandok na maliit. Kailangan malaking sandok ang paghalo. Kaya yan guys, <laughs> haluin mo yan. Ayan. Oh, sus. Kailangan taba oh, taba oh. Pero mawala rin yung taba na yan pag nilagyan ng, ng rikado mamaya at saka soy. Lagyan ito ng soy at saka rikado yung iba. Diba, patatas, ganun. Kaya yan guys, maraming maraming salamat sa panunood ng aking channel. Kasi dito sa bundok lang eh. Ang mga vlog ko, binablog ko yung mga pangyayari dito sa bundok. Kung saan ako naroon, kung saan ako pupunta, yun, binablog ko mga gawain dito sa bundok. Kaya yan guys. Kaya salamat sa panunood. Salamat sa suporta. Maraming maraming salamat guys. Thank you so much and welcome again. Again and again. Salamat. Ayan.